Senador Leila de Lima umuwi na sa kanilang bayan at talaga naman eh, very festive yung kanyang pag-uwi. O, pakinggan natin to para uh, masiyahan kayo.
Hometown si dating Senadora Leila de Lima matapos ang halos pitong taong pagkakakulong.
At live mula sa Iriga City sa Camarines Sur, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, anong klaseng pagsalubong ang ginawa kay De Lima?
Cheryl, andito na nga sa kanyang ancestral home si dating Senadora Leila de Lima at ito may pabanda na pa-welcome sa kanya.
Putang corny. May pabanda pa. Ito ah, ipapaalala ko lang ha. Ang kaso po ng taong yan ay droga. Ah, kumita po daw, daw di umano ng pagkalaki-laking pagkarami-raming pera niyan ah, dyan sa mga preso sa Bilibid. Ayan ha, so ngayon, sabi ko nga sa inyo, sa Pilipinas po ganito. Yung mga komunista, yung mga uh, sinasabihan ng mga uh, terorista at mga N P A, sila na po ngayon yung bida sa media. Sila na po yung lagi ni-interview at sila na po yung mga nagdidemanda. O habang yung mga kabaro nila pumapatay ng mga taga-gobyerno, o binibigyan natin sila ng ano ng uh, suporta na nagdidemanda sila ngayon. O tapos ito naman, ito hindi pa po tapos yung kaso ha, samantalahin pa natin habang hindi pa tapos yung kaso. So ito po may kaso ng droga. O tatlong uh, ano, tatlong kaso ng uh, or patong-patong na kaso ng uh, pagpo-proliferate proliferate ng droga diyan sa Bilibid. Sinasalubong ng banda. Palakpakan. Napakahusay. Ang galing, ang galing.
Ipapakita lang natin, no, mainit siyang tinanggap ng kanyang mga supporters, ng kanyang mga kamag-anak dito nga mismo sa kanilang ancestral home.
Anak ng palakpakan. Okay, tanungin ko kayo ah. Tanungin ko kayo. Ilan taon na kulong to? Six years, ay seven years. Si Jinggoy at saka si Bong Revilla, nakakulong sila ng four years sa custodial center ng Crame. Four years, nakulong din sila doon sa kaso na talagang sila yung mga acquitted ha, kasi na-acquit sila doon, na-acquit sila doon mga bossing, doon sa kaso na yun.
Nung umuwi sila ng mga bahay nila, palagay ko, palagay ko si Bong Revilla, dumiretso yun sa kwarto nila ni Madam Lani Mercado. Si Jinggoy, malamang, ewan ko kung sinong jowa niya ngayon. Malamang dun din yung tumuloy, apat na taon ba naman? Ibang banda ang pinatugtog nila, Careless Whisper. Sigurado ako na, Diyos ko, hindi naman sinalubong yun ng banda. Hindi naman sila binigyan ng sobrang pamilya katulad nito. Pero ito naman, sobrang O A naman nito. Pucha, may media na. May banda pa. Wow. Pucha, kaya naman yung mga kriminal sa Pilipinas eh, talagang motivated na motivated eh. Oo, motivated na motivated yung mga ano, yung mga kriminal sa Pilipinas kasi nakikita nila na wow, pucha, ganito na pala yung mga kriminal ngayon. Sinasalubong na ng banda. Hindi, sinasabi ko lang. Joke lang yun. Hindi pa naman siya nakakasuhan without, uh, ano sabi nga nila, uh, she's innocent until proven otherwise. Oh, totoo naman, pero O A naman. O A naman yung pabanda pa, Diyos mio.
Ito, tanungin lang natin, no? Senator, what's your message po sa mga supporters po natin dito?
Diyos mapalo sa Indo Gabos. Talagang napaka, I'm, I'm so happy. I'm finally here sa, sa bahay namin.
Yan, no, sabi niya, uh, mara, uh, sikat. Ayan, sabi niya, sikat. Maraming nasirang buhay. Welcome home. Grabe. Hindi kasi yun talaga yun eh. Mga bossing, yun talaga. May kaso to. Tsaka yung kaso nito, hindi lang naman to nag-shoplift. Hindi lang naman to ng hipo. Di, di lang naman to nag, ano, nag, uh, matindi kaso nito. Kaya sabi ko sa iyo, panood, tingnan niyo yung mga dating kaso nito. Nagsasayaw pa to dun sa Bilibid. May pole dancing pang nagaganap. Tapos ano ha, may mga pa-concert sa Bilibid. Tapos sinasabi ng mga taga-Bilibid na grabe daw yung hinihingi nitong kota, pera. So, hindi to santo. Sabi ko, <laughs> hindi po ito santo, mga bossing. Matindi kaso, matindi po ang kaso nito at kung babalikan nyo lang po yung mga ebidensya nun, isa po kayo sa mga nagalit sa kanya. Kaya nga hindi na rin nanalo to ng senador eh. Saka isa pa, oh, sabi niya, frailties of a woman. Yan yun eh. Nanira ng pamilya yan. Mantakin mo si Ronnie Dayan, may asawa yun sa Pangasinan. Tapos, inamin nito na may relasyon sila. Di ba?
So hindi po matinong tao to. Hindi, eh, buti sana kung nagawa niya yun nung sang ano pa lang siya, nung mga teenager. Hindi. Senador na po siya nung nagawa niya yung mga yan. D O J secretary na siya nung nagawa niya yung mga inaakusa sa kanya. Hindi mabait na tao to. Ewan ko ba, ewan ko ba bakit ganyan kayo. Opo. At ang hilig nyo kasi nung, o tanga ng mga ibang Pilipino talaga, no? Parang feeling nila nagdusa na tong tao na to doon sa pagkakakulong niya ng pitong taon. Hindi pa po. Kaya nga no bail yung kaso na yan eh. Kaya nga no bail yan kasi matindi yung kaso na yan. My goodness, talagang ang daming ano eh, ang daming uh, sinirang buhay nung kaso na yan.
Hometown ko. I'm, I, indescribable na naman talaga ang nararamdaman ko. Grabe, grabe. I'm so overwhelmed with joy. I, I, I didn't expect this.
Maraming
Ah. May, may, may bando. <laughs> I, I didn't expect this na maka, may mga tao.
Thank you so
O siya ganyan ka epal yan talagang.
much po. Thank you so much po, Senator. So ayan, pero bago nga yung kanyang pagdating kanina niya ay uh, kakaibang preparasyon yung inihanda ng kanyang mga supporters. Narito ang aking report.
Kung gaano katagal nakakulong si dating Senador Leila de Lima, ganon din katagal nakapaskil ang placard na ito sa labas ng kanilang bahay sa Iriga City, Camarines Sur. May nakasulat na Free Leila Now. Pagdating ni De Lima sa kanilang ancestral home, ang una niyang gagawin ay ang tanggalin ang placard.
Now that she is already free, she will be the one to cut it para matapos na yung now only. She is already uh, totally free.
Kaninang umaga, nagsidatingan na ang mga kaanak ni Attorney Leila. Masayang reunion ito, lalo na para sa ninety-one-year-old na nanay ng dating senadora. Excited na rin ang mga pinsan ni De Lima.
Uh, I praise and thank God for this opportunity, for this occasion na magkikita pa kami. Because now I'm eighty-four years old. I was praying na makalabas siya before I, I get out of this world. I was praying, praying, uh, uh, to see her again.
Pero aminado silang may halong pangamba ang pansamantalang paglaya ng dating senadora.
Kasi ang kaso niya hindi basta-basta eh.
Tsaka buhay
Ayun no, kaya nga nagsabi yung kaso niya hindi basta-basta. Matindi yung kaso niya. Hindi yan nang nakaw lang ng Baygon sa seven eleven, hindi. Hindi yan nag one two three sa jeep. Hindi po yan hindi nagbayad ng tapsilog sa Bibians, hindi. Oo, malaki po, matindi po yung kaso niyan. Yun yung dapat nyo maintindihan.
pa.
Buhay pa. Buhay pa.
Buhay pa si ano.
Buhay pa si mga buhay pa. <laughs>
So, delikado daw dahil buhay pa. Oo, huwag kayo mag-alala. Baka mauna pa kayo ron. Kung sino man yung, uh, din- kung sino man yung uh, inyong uh, dinidescribe uh, doon sa buhay pa, o baka mauna pa kayo.